Magandang araw sa lahat. Ngayon, ang tatalakayin natin ay patungkol sa panahon ng liberalisasyon sa taong nineteen forty-five hanggang sa nineteen fifty. Ito ay naganap pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, kung kailan muling nakamit ng Pilipinas ang kalayaan mula sa pananakop ng mga Hapones. Kasabay ng pagbabalik kalayaan ay ang pagbabalik ng sigla sa kultura at panitikan. Naging malaya ang mga Pilipino sa pagsusulat at nagunahan ang iba't ibang magasin tulad ng Liwayway, Bulaklak, Ilang-Ilang, Malaya, Kayumanggi at Sinagtala. Sa Ingles naman ay nailathala ang Philippine Free Press, Morning Sun, Daily News, Herald, Chronicle at Bulletin na naglalaman ng mga tula, sanaysay at kwento tungkol sa karanasan ng mga tao noong panahon ng digmaan at pagkatapos nito.
Sa larangan ng panitikan, naging makulay ang panahong ito dahil nagsulputan ang iba't ibang akdang pampanitikan. Ilan sa mga nalimbag na aklat ay ang Mga Piling Katha nineteen forty-seven to nineteen forty-eight, Alejandro G. Abadilla, Maikling Kwentong Tagalog, Teodoro Agoncillo, Ako'y Isang Tinig, nineteen fifty-two, Genoveva Edroza Matute, Mga Piling Sanaysay, Alejandro G. Abadilla, Mga Piling Akda ng Katipan, Efren R. Abueg, Pitong Dula, Dionisio Salazar.
Nagkaroon nga din pala ito ng mga parangal at gawad katulad na lang noong panahong nineteen fifty, kung saan nagsimula ang Carlos Palanca Memorial Award. Isa itong pinakamahalaga o pinakaimportanteng parangal para sa mga pagsusulat ng Pilipinas. Kagaya na lang ng Oscar Films, kung saan ta- tinatakda ito taon-taon upang mamahagi ang mga tao o manunulat sa kanilang mga gawa, katulad na lang ng tula, sanaysay, uh, dulang Pinoy, o mga kwento. Dito rin pala nagsimula ang Cultural Heritage Award. Ito ay isa ring mga parangal, pero inihahandog ito para sa mga tao, uh, tradisyon, mga gusali na may mga malalaking ambag sa ating kultura.
So magandang araw. So ngayon naman papunta tayo sa musika at sining. So sa larangan naman ng musika at sining, unti-unting nawawala ang Budabil ngunit yumayabong naman ito sa pelikulang Pilipino. Muling sumigla ang musika lalo na sa kundiman at awitin ng pag-ibig at pag-asa. Ito ang nagsisilbing paraan upang maibsan ang sakit at uh, dulot ng digmaan. So sa pelikula naman, gumagamit din ito sila, gumagamit din ito ng musika bilang pam, pampalakas ng emosyon at inspirasyon para sa mga manonood. Kaya masasabi natin na tulad ng panitikan, ang musika ay nagsisilbing salamin sa damdamin ng tao sa panahon ng liberasyon. So dito naman sa musika at sining, so uh, sa liberasyon noon, uh, makikita natin na ang musika at sining ito ay ginagamit nila upang maibsan ang sakit dulot ng digmaan sa panahon noon. At sa pelikula naman, syempre gumagamit din sila ng isang musika upang mabigyan ng emosyon at inspirasyon. At ngayon naman, meron ako ipatugtog sa inyo na musika at dito natin makikita kung gaano kayo kahusay sa pakikipagkinig ng musika. Ang title nito ay Kanta Ko, Linya Mo ay Hulaan Mo. So ito naman ay meron ako ipaparinig sa inyo na kanta.
Sana'y di magmaliw ang dati kong araw, nang munti pang bata sa piling ni.
Bilang pagtatapos, nakita natin na ang Panahon ng Liberasyon ay hindi lamang bahagi ng kasaysayan, kundi mahalagang yugto rin ng kulturang Pilipinas. Sa kasaysayan, natutunan natin kung paano nakaapekto ang kalayaan pagkatapos ng digmaan sa ating bayan. Sa panitikan, nakita natin kung paano ginamit ng mga manunulat ang kanilang akda upang ipahayag ang kanilang karanasan at damdamin. Sa musika, nakita natin kung paano nagsilbing aliw at pag-asa ang mga awitin at pelikula. Ipinakita pakita nito na ang kasaysayan, panitikan at musika ay magkakaugnay, lahat ay naglalarawan ng karanasan at pagkatao ng mga Pilipino.